Robi Domingo, ipinaglandakan kung gaano kasaya si Donny Pangilinan sa patuloy na pagiging matatag ng relasyon nila ni Belle Mariano. Ilang taon na ang nakakalipas, ngunit ang samahan ay patuloy pa rin na matatag. Saksi si Robi Domingo sa kung paano nagsimula ang DonBelle. Ang dami na rin nilang napatunayan. Nagsimula sa He's Into Her at ngayon namamayagpag pa rin. Taon-taon silang may big projects. Maging mga big brands ay pinagkakatiwalaan sila. Ang ganda ng chemistry at napakabuting mga bata, kaya patuloy na pinagpapala. Sa tagal na nga rin ng samahan, ramdam ng lahat na hulog na hulog na ang DonBelle sa isa't isa. Ikaw ba naman magkaroon ng gentleman na partner? Family-oriented at makajos. Mag-i-invest ka talaga sa ganitong lalaki. Ayon nga sa mga DonBelle fans, yes, feeling ko si Donny ang unang na in love. Sobrang bait nitong si Belle Mariano at humble. Ang ganda ng pagpapalaki ng kanyang mga magulang. Tugmang-tugma nga ang attitude nila ni Donny Pangilinan. Same matured at priority lagi ang pamilya. Sana dumating ang panahon na magkaaminan na. Matagal na rin kasi kaming nag-aabang kung kailan sila aamin. Ang pamilya ni Donny at ni Belle Mariano ay parehas din naman na boto sa kanila.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.